Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's video nga po pala, ay kakagaling ko nga lang po pala sa school at sinundo nga po pala ako ng mama dahil magpapadait nga raw po pala kami for today's vlog. Meron po kasi importante lakad si mama, pero sasama ako dahil alam niyo naman mga jay, bida-bida tayo. Ala hindi. Bale, hindi ko na nga po pala binidyo yung pinuntahan ni mama dahil bawal nga po pala yung i-video. Dahil tanghali nga po pala ng mga oras na yan, eto at papakainin na muna nga po pala ako ni mama, kaya naman nag-order na muna kami dyan para sa akin lang.
Yo.
Abay pagkakaduga ng mama ko, nauna na siyang kumain kaysa sa akin.
Ang.
Bahay pa nga lang daw bago siya umalis, kumain na nga raw siya para less gastos na nga raw niyo.
Bin.
So, nagtitipid pala ang first. Nung dumating na nga rin po pala yung order ko, yan, kumain na rin nga po pala ako dyan dahil super gutom na talaga ang taong.
Son.
Ako naman nga ay busy-busy sa pagkain.
Ko.
Ito naman nga ang mama ko at for the pakit naman nga talaga sa camera. Ang puti niya raw kasing tignan. Ko ganyan talaga, sa camera lang yan.
Nan. Char.
After nga po pala namin kumain, umuwi na rin nga po pala kami. Pero bago nga kami umuwi, eh may nagpa-picture nga po pala dito sa akin. Kaya naman shoutout po sa inyo.
In.
Thank you very much sa pagpa-picture. Grabe, nakakakilig. Paano yung kilig? Abot langit. Bale, naglalakad na nga po pala kami dyan ni mama dahil itong mama ko nga ibigla nga talaga nagyaya na magpapalinis nga raw po pala siya ng kuko.
Char.
Pero bago nga ang lahat, dumaan na muna nga po pala kami dito sa bilihan nga po pala ng mga damit dahil nga malapit na nga talaga mag-summer at kailangan na talaga natin bumili ng mga pang summer na O O T D.
Pero
Nabili nga po pala kami dyan pero hindi nga ganun kadami dahil ang hinahanap ko nga talaga pang O O T D yung mga crochet nga.
D.
Hindi ko nga alam kung crochet ba talaga ang tawag doon, basta yun na yun. O, di ba hindi na halata na medyo pagod na nga talaga ang mama ko sa paglalakad gawa na nakahiga na nga talaga siya dito sa sopa mga dyan. Oh, hindi nyo na carry ang mama mo, bigla ang nag-aaya na magpalinis ng kuko, napakasosyal.
I. Char.
Actually, bihira lang naman niya si mama magpalinis ng kuko pero pag nagpalinis yan, kasama na talaga ang kuko niya sa kamay. Mga ganyan na bagay lang talaga mga dyan, sobrang saya na nga talaga niya, napakababaw ng kaligayahan ng mama ko na yan.
May.
By the way, syempre hindi tayo mapapatalo kaya naman nagpalinis na rin nga po pala ako dyan ng kuko. Alam niyo naman mga day, sabi nga nila like mother like daughter, kaya naman syempre ayan, nagpalinis na rin nga talaga ako dyan ng kuko ko.
Ko.
Grabe, like mother like daughter talaga, literal. After naman nga po pala magpalinis, eto tuwang-tuwa na nga talaga ang mother ko, dinaig pa ang nabilhan ng house and lot nyo. Later, pumunta naman nga po pala kami sa palengke dahil bibili nga po pala kami ng kwintas ko.
Ko.
Shoutout nga po pala kay ate na nakilala nga raw po pala ako. Alam niyo mga day, pinilit ko talaga si mama na makabili nga talaga ng kwintas ko dahil napakatagal ko na nga talagang gusto magkakwintas.
Ko.
Sabi ko nga eh kahit silver okay na nga talaga yan dahil yun naman talaga ang bagay sa akin, silver.
Tas.
Na yan, sa wakas nagkakwintas na ang ate mo and may pa-letter S pa talaga yan para alam nila na ako si Sunshine.
Ver.
Napakaganda. Be, hindi lang pala si mama ang sobrang saya ngayon, pati na rin pala ako, parang daig ko pa talaga ang nakabili ng ginto.
Ta.
Wala lang talaga, matagal ko na kasi talagang pinipilit si mama na bilan na nga talaga kasi ako ng kwintas pero sabi niya nga eh wag na muna.
To.
Paano ba naman ang gusto niya nga raw talaga yung real na silver na nga raw talaga para hindi nga daw talaga siya nagpipik.
Daw.
Oh, hindi niyo carry ang mama ko, ayaw sa mga fake o sa mga kaibigan niya dyan.
Aid.
Char, hindi, walang ganun. By the way, maya-maya nga lang, eh nagutom nga talaga ang mag-inang gastosera kaya naman ayan, bumili na naman nga sila dyan ng pagkain.
Nun. Kain.
Dahil Dahil napakaganda ng kuko ni Mama for today's video at naubos nga talaga yung budget namin, eh nagtuhog-tuhog na lang kami.
Tin.
Sabi ko nga kay Mama, eh okay na nga yan, busog na nga siya sa pagpalinis ng kuko, busog na nga ako dito sa aking kwintas.
Kami.
Tapos paalis na nga po pala kami dyan dahil meron nga po pala kami pupuntahan.
Tas.
Tapos itong mama ko for the kain na naman yun ko, parang hindi talaga siya nabubusog mga bili nga po pala kami for today's video ng salbabida ni Kuya Mon at bago nga ang lahat may nakakilala nga po dito sa akin, kaya naman shoutout nga po talaga sa inyong lahat.
Bibe.
Thank you, thank you very much. Bale, ayan, namili nga lang po pala kami dyan ng salbabida nga po pala ni Kuya Mon na nakilala nga rin po pala ako ng mga staff dito.
Much.
After nga po pala makapili, eh pinapakupos na nga po pala yan dyan para pag dinala nga namin eh hindi naman nga ganun kalaki, parang hindi ready to out.
Two.
By the way, sobrang daldal ko na naman, hindi ko na mamalay na patapos na pala ang video, kaya naman hanggang dito na nga lang yun lang.
Ting.
Salamat, God bless. Thanks for watching. Sana naintindihan nyo. Mwah!